Mga kaswelo, magandang araw po sa inyo lahat. Kumusta? At uh, maligayang pagbabalik dito sa ating munting YouTube cha- uh, channel. At ngayon, uh, nandito po ako ulit sa palayan natin sa Gaas para aray ko mai-update natin pagkatapos nating sprayan ng foliar at saka anti-insekto at anti-fungus. Uh, muli kong binalikan yung ating palayan din sa Gaas at ito siya ngayon. Nga pala, pinalagyan ko nga pala ni doktor ito noong nakaraang araw ng pagkain ng mga mababait kasi noong dali lang, hugas muna ako ng paa dahil ang aking kinatayuan marami langgam. Aray ko. Aray. Dahil. Ah. Kasi nakita ko noon nung nag-spray ako, may mga nakita kong kinainan ng mabait. Kaya pinalagyan ko kaagad sa kanya ng pangpuksa. So, meron ako nadaanan doon na nakabulagta. So siguro napuksa na siguro namin. At ito ngayon mga kaswelo ang update. Ayan o, ang ganda na. Oh. Inikot ko. Wala na yung mga puti-puti, lipit-lipit ba. Ano. Maganda na, healthy na yung kanilang dahon. Ayan. Doon tayo sa baba. Okay na ako dito. Hindi, wala na akong napansin din na puti-puti, na lukot-lukot ang dahon ba. Healthy na. Naka ano na siya oh. Abuelo na. Oh. Ayos. Ngayon, dito tayo. Update update lang muna mga kaswelo. Ayun oh, yan oh, may mga kinainan oh. May mga kinainan sa ilalim mga kaswelo. Kaya pinalagyan ko ni doktor kaagad para hindi na lumala pa ba. Yun. Wow. Hintay na lang kami dito mga kaswelo ng pagbubuntis nila para lagyan uli ng pataba. Saka spray uli kung merong insekto. Sa tubod area hindi pa. Bukas si doktor daw ang mag-ano doon, mag-spray.
Oh. Okay na rin dito. Alright. Bale, yan po ang update sa gaas area ng ating tanim na palay din eh. So ayan na naman yung ulan. Pabugso-bugso yung ulan mga kaswelo. Dito tayo sa ilalim ng puno ng kaimito. Yung bagsakan ng tubig to. Kaya nagkaganyan. Yan na yung ulan mga kasulo. Papunta na dito. Okay. Ganda. Silong muna tayo din eh. Nakadalang payong ah. Ayan o, may mga kawayan mga kaswelo. Bawat kanto. May nangamoy nga. Amoy patay. Ayan na. Mula na. Uy! Bumagsak yung ulan mga kasulo. Ang ganda ng pagmasdan ng ating palay mga kasulo. Oh. Dito sa malayuan. Green na green. Thank you Lord. And healthy ang kanilang dahon. Ayan o. Okay. Tapos malinis sa ilalim mga kasulo. Mas maganda ngayon ah. Kasi nung nakaraan namin tanim ni Doktor dito ay talagang ano, yan, ganito na yung kalaki. Pero ang daming damo na umusbong. Hindi na ano sa ating pamuksa na noon. Pero ngayon, nag-level up ako. Nagtanong-tanong ako sa aking mga kakilala na technician. So yun, ito ang nangyari. Sana lulusot na ito hanggang sa magbungat. Hindi tayo makapa, maka ano ba, magkaroon ng problema. Sana, sana. Sa ngayon, hindi pa muna magpakampante. Dahil uh, may ano pa, may isang buwan pang anuhin to. Uh, lulutasin. Or dalawa pala. Dalawang buwan pa itong lulutasin bago makita kung maganda ba. Sa ngayon, ano muna. Ayan. Sa ngayon, maganda. So sana tuloy-tuloy ito. Ano? Ang ganda. Epektibo yung ating nag-apply rin eh.
Tapos meron pang foliar na na i-apply natin dito. Nung nakaraan wala eh. Ngayon meron na. Ayos. Kaso nabutan ako ng ulan. Hmm. Ang ganda na. Nakauwi na mga kaswelo, pero dadaan ako dun sa Kilaya Sirliba. Doon tayo sa Tubod area para uh, ma-update na rin yung isang palayan natin doon. Tapos diretso na doon sa mga alaga. Kalabaw, baka. Dito tayo sa Gaasi. Pero paakyat na tayo habang wala nang ulan. Tara. Tara, doon naman tayo sa Tubod area. Survey-survey lang po ako ngayon mga silo kasi hindi pa makapagtanim-tanim tayo ng gulay. Dahil uh, ayan ang ulan oh. Nandyan pa. Yung garden natin ng ampalaya at saka patola, upo, wala na. Dahil nga mabilis lang na ano sila dahil nabulok yung puno dahil sa ulan. Saka na kami magtanim uli kapag gumanda na uli yung panahon. Dahil ngayon pangit magtanim muna ngayon. Pa anuhin muna namin yung ulan. Dahil nandyan pa. So, survey-survey na lang muna ako ngayon din sa tanim natin palay. Punta tayo din eh. Tubod area naman natin target ngayon. Kung ano ba ang status na. Tara. Dito pa lang sa kalayuan mga silo, maganda na sa aking mga mata. Tingnan na natin sa malapitan. Kasi hindi pa namin yan na-sprayan ng pang-uod. Gawa ng napalya nga ako nung pag-spray ko dun sa gaas. Hindi ko na paluapan dito. Dapat sa hapon nun. Sprayan ko kaagad. Kaso napalya yung ating katawan. Tapos andyan din yung ulan-ulan. Hindi pa nga na ano ito. Si doktor na lang daw ang mag-ano dito. Magtuloy sa pag-spray. Bigay ko lang sa kanya yung medisina natin.
Kasi ako naman dun sa gaas area, ako lang mag-isa eh. Mas malaki yun. So siya daw ang ano dito. Wow. Dito pala mga kaswelo, oh, nakikita ko na. Maganda na. Yan, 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 yan dun. Tara. Yan lang muna yung update-update mga kaswelo ngayon. Hindi pa tayo maka ano pa sa ibang gawain. Sa garden, hindi pa ako makapag-garden garden mga kaswelo. Dahil pangit. Basa lupa o putik. Tara. Dito lang muna ako pupokus sa palay kasi ano din ito, kailangan talagang anuhin ito. Asikasuhin. So ito siya. Oh. Ito yung may mga manipis na area. Ito yung pinaghulipan nila ni doktor. Manipis ito banda. Tapos doon, okay. Pero hindi pa na-sprayan ito mga kaswelo. Pag isprayan ito ni doktor, bigyan ko na lang siya ng uh, gamot at saka yung mga papa foliar. Tara, punta natin doon sa bandang gitna. Dito kasi ang medyo ano nun, maraming hulipin dahil bagsakan ng tubig dito. Nandyan yung kuhol. Kaya medyo manipis dito banda. Pero so far ano naman, maganda naman. Kailangan lang talaga ito baka pa ng pang-insekto. Oh, kawawa dito sa katabi namin ah. Mukhang napabayaan ah. Oh, hindi na hinulipan oh. So kami ni doktor ayaw namin yan mga ganyan. Mga pawang-pawang, sayang yung area or oh, sayang ito. Ayan. Kaya dito hulipan talaga dito sa amin. Ayos ah. Kahit pa paano okay naman. Bubuilo din to kapag na-sprayan natin ng anti-insekto. Punggos, haluan natin ng foliar para bubuilo siya. Okay, humabol oh. Humabol siya dun sa gaas area mga kaswelo. Okay. Mag-iisang buwan na ito kasi tinanim namin ito twenty-four, Desperas na Pasko noon, nung tinamnan namin. Mag-iisang buwan na pala ito. Okay.
So meron pa akong stock dun sa bahay mga kaswelo ng mga palay. Mukhang aabot pa yon yung ating stock sa tag-anihan. So malaking bagay po talaga yung aking pagtanim-tanim dito ng palay mga kaswelo kasi malaking malaking natipid namin kami ni Missus sa konsumo namin. Biruin mong uh, hindi na kami bumili ng bigas simula nung anihan nung nakaraan. Dahil meron pa tayong stock ngayon. Aabot ngayon yung ating stock sa anihan uli. So sana maganda rin yung ating mapupul dito or ma-harvest doon sa area Gaas at saka dito. Maganda yung aming harvest para makasave-save kung sakasakali makapagbenta-benta pa ng palay. Dati nakapagbenta-benta pa nga ako doon sa ating part, ano, kita doon sa tracer natin. Yun yung ating, yun yung aking ibinenta noon. Pangbiling ulam, pangbiling gasolina, ayan. Pero yung ating ano talaga harvest, sariling harvest, inilagpit ko, itinabi ko sa bahay, inistak ko. Para nang sa ganun merong madukot-dukot. So kahit papaano malaking naitulong itong pagtanim-tanim ko ng palay. Kahit wala tayo sariling palayan, nagpupursige din ako mga silo. Nagpursige talaga akong makipagtrabaho. So meron mga opportunity nga, katulad dito, itong palayan na to, na matagal nang nakatingga at hindi na hindi na natamnan gawa ng umaray yung may-ari dahil sa gasto, dahil sa pagpatraktor, sa pagpatanim, sa mga medisina, abono. So uh, kaya, kaya binigay sa amin, sa akin, ako ang nagpinance. So yan ang ating ano ngayon, target. Yung mga palayan na nakatenga, kung ipatrabaho nila, tatrabahuin natin. Meron naman tayo mga makina, sarili makina. So, pag, pag ano na lang, pagtrabaho. Ah, musok na? Musok na ba? Ah, pa. <laughs> Si Munit. Ha? Wa pa. Si Munit. Nag ano din. Tiningnan din niya yung palayan niya. Ayan, silip-silip lang mga silo. Monitor, monitor. Survey-survey lang ba? So siguro bukas maanuhan na ito ni doktor. Sprayhan. Bigay ko lang sa kanya yung mga gamot. Okay.
So ngayon mga kaswelo, pinuntahan ko na ulit sila ni Missus At kasama ko na nga pala si C J dahil nga nainip si C J sa bahay. Lagi na lang daw siyang naiiwan. Ano na ko? So meron pa siyang ubo, sipon, may iniinom pa rin siyang gamot. Pero yun lang naman, wala nang, wala, wala na lang na no. Yan.
Wala na, pasok na bukas.
May pasok na rin siya bukas. Medyo matagal-tagal din yung bakasyon. So sakto din na ano, na nilagnat siya ba na walang pasok. Wala siyang absent. So bukas meron na siyang pasok. Ngayon pala mga swelo, meron tayong bisita dito, umalis na. Nandun na. Dahil gustong bumili ng kambing. So meron tayong ibigay sa kanya. Yan. Makakabenta tayo pero bukas na daw niya kukunin dahil hindi niya dala yung kanyang lubid. Bali tiningnan lang niya yung itsura ng kambing. So nagustuhan niya. Ah, malakas din kumain. So makapagbenta na naman po kami. Ito yung ating ibebenta. No? So babae ito mga sulo ang ating maibenta bukas. Dahil gusto niya babae, mag-ala, mag-alaga din daw siya. Kasi gusto din daw niya mag-alaga katulad ko. Lalo na nakita niya yung mga kambing natin na medyo uh, marami pa ba. Gusto din niya magkaroon din ng kambing. So bigyan natin para magka ano siya, magkakambing din. Magkaroon siya ng pagkakataon makapag-alaga ba. Nakiusap din kasi. So hindi sana tayo magbigay dahil babae. Pero talagang ano siya, porsigido siya mag-alaga. Ibigay na lang natin. So, hindi naman pwede yung isa kasi kay Kaaro yan. May dalawa dito itinuro. Pero hindi ko ibinigay kasi kay Sir Kaaro ito. Dalawang babae, yun o. Tsaka yun.
Uwi na si Turo pa.
Yan, pauwi na. Okay. Pauwi na natin, kaya po na. Busog na rin sila.
Yan, dyan pa.
Madudungi sila mga silo dahil doon sa molasses. <clears throat> Bale dalawang beses sila nakakain ngayong araw. Okay. Mga Daniel. Sige na, buhay na. Uli, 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 uli. Ito kay Sir Kaaro ito. Itong dalawang puti. Mukhang ang nanay, mukhang buntis. Mukhang ano lang. Hindi natin natsimpuhan na nakastahan ni Toro eh. Eh, tara! Bali apat pa ang kambing ni Sir Kaaro din eh. Yung dalawang puti at saka yan.
Tapos yung anak niya nandun. Yung kinuro natin kanina. O, uli na, uli na. So yan na muna po muna ang update update mga kaswelo. Oh, ito pa. Oh, for sale pa ito. Yan. Lalaki yan. <laughs> Tara na. Psst. Sige, sige na. Sige na. Bukas ulit, kahapon na. Tara. Meron naman kaming malapit ng mga anak mga kaswelo. No. Mm, baby, baby. Ayan baby mo. Wow. Ayan ang tiyan niya oh. Ah, gumagalaw na oh. Gumagalaw na. Yung milk bag, milk bag. Oh, maga na. Okay. Sige na, sige na. Psst, oy. Dali na.